Ang pangarap na honeymoon trip namin ni Jay. Woo!
Day 1. Palawan, pangarap na destination ko ito at napakasaya na asawa ko ang kasama ko dito. City tour muna tayo kahit walang tulog. Tara! Nagpahatid kami sa NAIA sa aking pamangkin. Hindi kami sanay ni Jay sa ganito kaya hindi pa namin sure kung saan kami pupunta. Naka-online check-in naman kami kaya diretso na pala kami sa boarding gate. Kilala pa nga ako ng isang guard eh. Hello sir.
Oh, you look so familiar.
<laughs> Yung flight namin, hindi diretso sa eroplano. Kinailangan sumakay sa bus para ihatid kami. Parehas kami excited ni Jay dahil ito ay ang aming 7-day honeymoon trip sa Palawan. Matagal ko ng pangarap pumunta dito at very nice na magkasama kami ni Jay. Ngingiti-ngiti lang yan pero wala pang tulog yan. After 1 hour ng flight at tulog,
Welcome to Palawan! Yeah!
Sa day 1 namin dito, diretso kaming Puerto Princesa City Tour. Bahala na kahit isang oras lang ang tulog. Half day lang naman ito at joiner kami. Pipick upin kami at idadrop off sa mismong hotel. Kumain muna kami para may lakas kahit paano. Nasampu lang kami ng napakamahal na bilihin ah. Patikim pa lang yan. Naglaptop din ako dito dahil may kailangan ako isend kina John Paul na waybill ng mga order ng spicy chicken pastil para sa negosyo. Siyempre, tuloy pa rin ang negosyo kahit nandito na ako.
Isangat ko lang sa mga hindi pa nakakatikim o gusto mag-repeat order ng spicy chicken pastil by Garaponica Off Duty dahil available pa rito sa mild at extra variant. Ma-order mo ito kahit nasan ka man sa Pilipinas through your favorite online selling platform, by jar or by reseller pack. Check out na.
Maya-maya, nasundo na rin kami ng van. Joiner trip lang ito. Si Jay, tumba, tulog na tulog. Una namin pinuntahan ang souvenir shop. Hindi muna kami bumili dahil babiyahe pa kami pa El Nido. Pagbalik na lang. Binili na lang muna namin ang hat ni Jay at t-shirt na I Love Palawan. At nagbayad na para makapunta na sa sunod na kailangan puntahan. Tuwang-tuwa si Jay sa kanyang hat oh. Next up, sa Plaza Cuartel. Nire-renovate daw ito kaya wala masyadong makita. And then dumaan kami sa simbahan. Next up ay sa isang bay. Nakalimutan ko na ang tawag. And then Butterfly Garden naman tayo. Tuwang-tuwa si Jay sa mga dumadapo na paru-paro sa kanya. May nadaanan din kami na buwaya. Dumiretso kami sa Palawan Tribal Village. Dito, nagaganap ang cultural sharing kung saan pinapakita ng mga tribo dito ang kanilang pamumuhay. Shinare nila ang kanilang way of hauling ng mga products. Mga music, Gamit ang mga lumang instrument. Ang pinakahumanga ako sa paggamit nila ng sumpit. Ginagamit nila ito sa hunting. Sapul na sapul naman na yan target. Gaano kalakas kaya ang mga baga ng mga tao na ito? Shinare din nila ang pagpapaapoy nila. Umaapoy daw yan ng up to 3 days.
Pwede tumagal ng 3 hanggang 5 gabi. Depende po sa paggamit nila.
Grabe, ang galing. Picture taking sa kanilang alaga na ahas at sa mismong tribe. Nagpasalamat ako sa kanila.
Magsukol.
After ng cultural sharing, bumalik kami sa Butterfly Garden kung saan enjoy na enjoy si Jay. May ilang hayop din sila dito. Balawan bearded pigs.
Oink, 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 oink. Oink, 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 oink.
Hindi matawag ah, suplado at malungkot. Bearcat, ganito pala kalaki ito. May nakakilala sa atin. Biruin mo, taga Laguna, dito pa kami nagkita. Dumaan kami sa souvenir shop bago mag-take off. And then sa Mitra Ranch, napakasaya dito. Nag-giant slide kami ni Jay. Hindi halatang takot ah. Skywalk. Basically, tumawid kami sa napakahabang hanging bridge. Drone shot tayo sa giant web. And last ride, ang zipline pabalik. Zipline ni Jay at ang aking zipline. Ito ang pinaka na-enjoy ko sa city trip dito sa Puerto Princesa, Palawan. Ganito ang trip ko eh, yung may ginagawa. At ang last stop, sa Baker's Hill. Naging tourist spot na itong negosyo na ito. Napakagaling. Bumili lang kami ng hopya at ilang pastillas para may makain kahit paano. Tapos, umuwi na kami sa hotel. Napakaganda ng hotel namin. Talagang makakapagpahinga kami na maayos. Kailangan na kasi kasi iisang oras pa ang tulog namin.
So, tapos na yung city tour. Half day lang actually kasi pinili namin na relax. Although 7 days kami dito. May mga bakante na mga oras, araw, para relax lang kami. May mapupuntahan kami, then balik sa hotel, relax lang.
Para sa tour namin, hassle-free at napakamura na 7-day tour, naging possible ito dahil sa Amabi, Calabarzon Travel and Tours Incorporated. Inquire lang kayo sa kanila. Tapos na ang day 1, pahinga na. See you sa day 2 mga Off Duty. Yun lang, peace.